Ma, ano pong ulam?
Mm.
So, gaya nga po ng lagi namin sinasabi, tama kayo, mali ako. This is my own way of cooking spaghetti. So, hello mga fam! So, for today's video po, ako po ulit ang inyong kuksinerang nanay dahil kailangan pa po nating pagalingin mabuti si Tito Bon. 1 kilo po itong pasta. So, yun, hanggang maging al dente siya. So, wait natin hanggang 8 minutes. Okay? Yan. Patayin na po natin. So, hello again mga fam. So, tapos na po natin lutuin ang ating pasta. Ngayon naman po, magluluto tayo ng sauce. Butter, sibuyas, bawang, giniling, asin, konti lang, paminta, seasoning, hotdog. Kumuha ako ng sabaw nung pinaglagaan natin ang ating pasta, spaghetti sauce. All-purpose cream. Saka magdadagdag tayo ng konting ketchup. 1, 2. Ang finale ay ating cheese. Lahat na po ito. So, gaya nga po ng lagi namin sinasabi, tama kayo, mali ako. This is my own way of cooking spaghetti. So, thank you po. Tara, kain na tayo. So, yan po, nagpatulong ako kay Ate Avery <laughs> kasi mabigat. <laughs> Kaya mo yan, anak. <laughs> Tulungan kita. Aray, Diyos ko mo. Ayun! Wow! Ma, ano pong ulam? O, ito mga anak. Spaghetti ala mameng. Kain na to?
Ama, maraming maraming salamat po sa biyayang iyong ipinagkaloob sa amin. Magsilbi po itong lakas at talino.
Opo.
Ama, bigyan mo rin po ng masaganang pagpapala ang aming mga mahal sa buhay, gayon na rin po ang aming mga tagapanood.
Opo.
Ama, patawarin niyo po kami sa aming mga maling nagagawa, gayon na rin po patawarin mo ang iyong mga anak.
Opo.
Ama, pakiingatan niyo po kami, gayon na rin po ang aming mga mahal sa buhay, gayon na rin po ang aming mga tagapanood.
Opo.
Hinihiling po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas.
Amen.
Amen. Kain na to! So, ano ba meron? Bakit ba may spaghetti tayo? Al dente ah.
<laughs>
Al dente yung noodles niya guys. Oh, hindi siya yung malabsa. Eh, no, masarap. Mm.
Oh, yes.
Mm.
Ay, wala na. Namatay na yung ilaw na sa likod.
Oh my god. The taste is smooth and creamy. It's almost like Dad's.
Yeah.
Aray ko po.
Oh my gosh.
Ang bilis nun. Na-miss masyado yung spaghetti.
Put down your plate na. Kayo naman ang...
Hindi siya masyado gutom, oh. Grabe. Yung kain mo pang mandirigma. Kababae mong tao. Ay, pinutol. Oh my God.
A shame to the society.
Thank you, Lord.